Alam mo, may mga nakakatawa rin kwento ng mga bata pa kami. May kaklase kami noon na hanggang ngayon ay matalik ko pa rin kaibigan.
Ah, Majid, sorry. Record ko lang. Okay, sige.
May kaibigan ako. At ang pangalan niya ay Sebastian. O Baste.
Bye-bye, Baste! Mag-ingat ka sa paglakad, ha?
Opo, Nay!
Huwag ka masyado magmadali! Baka masagasaan ka!
Opo!
Baste!
Opo, Nay! Mag-iingat na po ako!
Majid, nakalimutan mo baon mo.
Ay, oo nga pala.
Ingat sa paglalakad. Hmm? Huwag mong kaladkarin ang paa mo.
Opo, Ama! Baka mapudpud tong tsinelas ko. O sige po!
Sige, mag-ingat ka. Oy!
Opo, Ama! Sorry ah.
Okay lang.
Ako nga pala si Majid. Di ba ikaw si Baste?
Oo. Paano mo nalaman ang pangalan ko?
Di ba magkapit-bahay tayo? Tsaka, naririnig ko yung pangalan mo tuwing tinatawag ka ng nanay mo.
Ang lakas talaga ng boses ng nanay ko. Naririnig mo ba pag pinapagalitan ako?
Hindi. Tuwing nakakalimutan mo ng baon mo.
Whoos! Ikaw nga madalas makaiwan ng baon mo eh.
Naririnig mo rin?
Oo naman.
Majid!
Majid!
Oh, Majid! Hoy, hintayin niyo ako! Huwag niyo ako iwan dito!
Naku naman. Kawawalis ko lang dito, ha. Talaga naman. Magkaroon ka ng kapitbahay na hindi marunong maglinis ang harapan ng bahay nila. Ay, walisin ko na nga rin ito lahat. Hindi man lang napansin na malinis na ang harapan ng bahay niya.
Di ba, normal lang naman na pangit ang pakiramdam natin kapag may ginawang di kagandahan ng isang tao sa atin. Anong gagawin mo pag nangyari yon?
Pag hindi ko nilinis yung harap ng bahay nila, magiging gubat yon. Eh mabuti kung yung harap lang ng bahay nila maging gubat. Pati itong sa atin, dudumi. Wala talagang pakialam yung kapitbahay na yan.
Nay, ang aga mo naman po yata magwalis.
Mabuti na itong mag-umpisa ako ng maaga para marami akong magawa ng buong araw. Uy, Baste!
Mag-iingat po ako sa paglalakad para po hindi po ako masagasaan.
Mauna ka nang kumain mamaya, ha? Ang dami kong trabaho sa opisina. Baka gabi na ako umuwi. Pero susubukan ko rin umuwi ng maaga. Biyernes naman ngayon eh. Chit, nakita mo ba yung salamin ko?
Suot niyo po, Ama.
Ay, oo nga. Sige, ingat ka ha.
Opo. Bye-bye, Ama. Bye-bye po.
Bye-bye.
Ang kalat naman dito. Sobra ang kalat.
Tara.
Nay, ba't tuwing Sabado ng madaling araw, lagi na lang tayo pumupunta sa kabilang bayan?
Para naman makita natin ang mga ibang kamag-anak natin. Bakit? Ayaw mo bang makalaro ang mga pinsan mo?
Gusto.
Oh, gusto mo pala eh. Ako, gusto ko rin nakakaalis dito paminsan-minsan. Para malayo naman sa konsumisyon.
Konsumisyon?
Mhm.
Oh, ito talagang ibang mga tao. Di marunong magwalis ng harap ng kanilang bahay. Kalat-kalat.
Basta!
Uy, Majid!
Kumusta ka na?
Mabuti.
Alam niyo ba yung nagpipindot-pindot? Yung dipindot? Sino kaya yung camera mo?
Miss Juan, sino po yung mamang yan? Palagi ko po siya nakikitang kumukuha ng litrato eh.
Oo nga po. Alam mo ba, Lorena? Lagi ko kayo nakikita sa may amin. Oh,
Eh kasi yan si Mr. June Ureta, isa siyang photojournalist. Tapos kumukuha siya dito ng mga litrato sa buong bayan natin. Para mapakita kung paano tayo namumuhay dito. Tapos yung mga nakuha niyang photos, ilalagay sa ano, sa exhibit natin sa Foundation Day sa Linggo.
Sa linggo? Ah, talaga po? Naku, Miss Juan, dapat pala magapogi ako.
Ikaw talaga, Ato. Hindi ang hinahanap, natural ng mga tao.
Oo nga.
Hindi yung papogi pa.
Oo nga. Hindi,
Oo, sige, sige, sige. Mauuna na ako sa inyo.
Bye-bye, Miss Juan. Bye po.
Bye po.
Majid, bago mo ba kaibigan yun? Yung matabang yun.
Oo, kapitbahay namin. Kaso nga lang may problema.
Anong problema?
Mga dahon.
Mga dahon!
Mga dahon!
Huh? Nako, ang mabuti pa, hindi kausapin niyo na lang yung kapitbahay ninyo.
Di sanay si tatay sa ganyan eh.
Nako, hindi dapat kausapin mo yung kaibigan mo para sabihin niya sa nanay niya, di ba?
Oo nga.
Baka pikon niya si Baste eh. Eh, di nagkagalit pa kami, di ba?
Ewan ko.
Sabagay.
Hey!
Binuhusan ng tubig ang aso natin. Talaga naman.
Sa lahat naman ng bagay, aso pa ang nilagay doon sa tabi ng bahay natin. Yun, binuhusan ko tuloy ng tubig para makahalata.
Ste.
O mga bata, huwag niyong kakalimutan. Sa Linggo Foundation Day natin, isama niyo yung mga magulang niyo, ha? Yes, ma'am! Oo, meron tayo dong exhibit. Tapos, pagkatapos pwede na tayo magkainan tayo lahat. Oo. Isama
Susugurin ko na yan.
Ama, huwag na!
At nagdabog pa. Grabe.
Alam mo, madalas kasi kapag lumalapit tayo sa isang tao para sabihin na ayaw natin ang ginagawa niya, parang ang dating parang away na kaagad yun eh. Pero alam mo, kaya ka nga nakikipag-usap para wala na tayong away.
Teka, Baste. Ito yung kapitbahay natin ah. Bakit niya winawalis yung harapan natin?
Uto! Oh, tingnan mo. Kapitbahay natin yan ah. Bakit winawalis niya yung tapat ng bahay natin?
Ano?
Nagulat po ako dun sa litrato niyo.
<laughs> Ako din eh. Nagulat din ako doon sa nakita ko.
<laughs> Pareho po tayong nagulat.
Mabuti na lang, wala tayong high blood. Kundi, isinugod tayong pareho sa ospital.
Tatay, siya nga pala, nanay ni Baste, kapitbahay natin.
Anay, siya rin po pala yung tatay ng kaibigan ko pong si Majid. Kapitbahay po natin sila.
Kamusta po kayo?
Mabuti po, kayo.
Eh, mabuti din. Tayo palang magkakapit-bahay. Hindi tayo nakakapag-usap.
Eh, masyado po yata kayong abala sa trabaho.
Eh, kayo pala nagwawalis ng tapat ng bahay namin. Maraming salamat po.
Naku, kayo nga rin po eh. Maraming salamat ho. Nakita niyo na po ba ito? Kung sa bagay, hindi naman mahirap magwalis ng kalye. Maliit lang naman yan eh.
Basta Sabado at Linggo, kami bahala sa pagbawalis.
<laughs> At saka pasensya po pala sa aso. Hindi ko alam na ayaw niyo ng aso. Ibabalik na ho namin yan sa probinsya. Kasi pinaalaga lang naman yan ng tito ni Baste.
Eh, pwede naman sa likod bahay kung talagang gusto ni Baste ng aso.
Minsan, kailangan lang makipag-usap para magawa ng paraan ng mga problema. Huwag tayong matakot na gumawa ng unang hakbang dahil madaming magagawa ang magandang pag-uusap.
Kung gusto niyo, pati kabilang kalye, walisin na rin natin.
Aba, baka maging barangay captain tayo niyan. <laughs>